Kumusta, mga buddy? Siguro naman ay minsan mo na ding napanood ang mga video niya sa Pinoy Pawn Star na kung saan binibili niya ang ilang mga mahahalagang bagay ng mga kilalang tao dito sa Pilipinas. Gaya na lang ng mga collections about Marcoses, mga polo ni na Chito Miranda, Gloc-9 at Francis M sa kantang Bagsakan at marami pang iba. Well, kung oo ay malamang isa ka na din sa namangha at napanganga sa kayamanan ngayon ng nag-iisang Boss Toyo. Kaya for today's video ay tara at samahan niyo akong alamin ang lihim sa likod ng kanyang pagyaman at kasikatan. Paano nga ba siya nagsimula? Bakit niya itinayo ang Pinoy Pawn Star kung saan napakalaking pera ang nauubos niya dito? At marami pang iba. Kaya kung gusto mong malaman ang buong detalye ay siguraduhin mo lang na tapusin mo ang videong ito hanggang sa dulo dahil tiyak akong mag-iiba pa lalo ang paningin mo sa kanya. I-like mo na din ang videong ito at isubscribe para masarap ang ulam mo bukas. Si Jason Lozada sa totoong buhay ay nakilala nga natin bilang si Boss Toyo sa social media, ay isang ngang rapper at businessman at siya nga ay tubong Cavite City. Well, maraming beses na ngang nafe-feature si Boss Toyo sa mga mainstream media dahil nga sa mga nangyayari sa kanya. Gaya nga noong April 2023 ay meron siyang isang follower na pinaghahanap ng mga lespo sa Bulacan dahil sa pangunguha ng sasakyan. Ay doon nga sa kanya sumuko dahil sa kanya di umano pinagkatiwala ng follower niya ang safety niya dahil nga gusto niya nang magbago. Well, grabe, maging si Boss Toyo nga ay hindi din makapaniwala at laking pagtataka niya kung bakit nga ba sa dinami-daming tao ay siya pa daw ang nilapitan nito. Pero ganoon pa man ay ayon din kay Boss Toyo na nakakataba lang din daw ng puso dahil may mga nagtiwala sa kanya kahit na marami pa ang mga pumupuna sa kanya sa social media. Nadawit na din si Toyo noon sa laban ni Apex at Sinio dahil nga sa di umano'y pagkatalo nito ng 1 milyong piso dahil nga natalo ang manok niya na si Sinio. Kaya ang tanong, sino nga ba si Boss Toyo nung hindi pa siya sikat? Well, ayon sa life story niya na in-upload sa YouTube channel niya na Boss Toyo Production, ay sinabi nito na bago pa pala siya naging multi-millionaire ngayon ay isa muna siyang online seller. Yes, buddy, literal na online seller at siya pa mismo ang nangunguna sa pagpunta sa mga meetups. Kasi nga syempre, 'di ba, sa dami pa naman ng kompetensya sa negosyo ay mas may magtatangkilik sa with meetup, 'di ba?
Alam niyo naman yung ibang buyer, eh mas convenient sa mga seller na with meet-up. Kaya siguro ito yung isa sa ginawang diskarte ni Boss Toyo. Nariyan at maaga nga itong nagigising upang masimulan agad ang paglilista ng mga imi-meet up niya. Lalo na't kakasimula mo pa lang at ang liit pa lang ng capital mo ay talagang need mo ng grind ng todo para may magbunga sa lahat ng itinanim mo. At ang isa nga din sa naging motibasyon ni Boss Toyo ay ang kanilang estado sa buhay na kung saan walang-wala talaga siya maski mga gamit man lang nila sa bahay nila. Dagdag din ni Boss Toyo na nakikita niya din naman sa sarili niya na sobrang laki ng potensyal niya sa ganitong larangan. Lalo pat para sa kanya ay inborn na talaga ang kapal ng mukha na makipag-usap sa mga customer. At ang isa nga sa pinaka-goal niya ay ang kumita lang ng kumita upang may maiuwi sa pamilya. Siyempre kasabay ng inaasam nating tagumpay ay may kasama din talaga itong mga kaakibat na pagsubok. Dahil nga dati sa pag-online selling ni Boss Toyo, eh marami din daw talaga ang naiinggit sa kanya at nire-report ang account niya, which is ganun naman daw talaga ang business. Magkakaroon ka daw talaga ng kakompetensya. Ang isa nga din sa lihim ni Boss Toyo ay never din daw talaga siyang naging madamot. Kaya siguro mas pinagpapala pa siya at sa mga haters niya naman ay hindi na daw talaga yan mawawala. Dahil kahit ano pa man ang gagawin mo ay meron din daw talagang iilang tao na pupunahin ka dahil yung mga ginagawa mo ay hindi pasok sa panlasa nila. Bukod nga din sa pagbe-business ay may hobby din itong si Boss Toyo sa pagra-rap. At sa katunayan ay may mga kanta na nga siyang inirelease ng Black Music na may pamagat na Rap Lord. Kaya naman sa hip-hop world na kinabibilangan ni Boss Toyo ay nadamay na din ito sa hidwaan ng dalawang malalakas na MC ng FlipTop na si Sinio at Apex. Naging usap-usapan nga ito matapos idawit ni Apex ang patungkol sa di umano'y pagpusta ng 1 milyon kay Sinio. Dito nga ay tinodo talaga ni Apex ang performance niya dahilan upang uuwing minus 1 million si Boss Toyo. Naging usap-usapan nga ito online dahil nga sa di umano'y grabeng pagtatagpo ng mga mabibigat na MC. Pero yun nga, hindi din nagtagal ay nag-appear naman din si Apex sa Pinoy Pawn Star kung saan may ibinenta nga si Apex kay Boss Toyo. So dito nga natin makikita no ang professionalism ng dalawa dahil kahit may issue sila sa battle ay iniwan lang din nila ito sa rap battle at labas na sa tunay na buhay.
Well, patungkol naman sa Pinoy Pawn Star na kung saan marami nga ang umalma dahil sa literal na daw na may toyo si Boss Toyo dahil sa mga binibili nitong mga walang kuwentang bagay. Ay heto lang ang sagot niya sa kung bakit niya nga ba itinatag ang Pinoy Pawn Star. Ayon sa kanya na kung nagawa nga nating bilhin ang mga foreign collection o memorabilia, ay why not gawin niya din ito dito sa bansa natin. Well, actually, may pinanggagayahan naman talaga ang shop na ito dahil meron na ngang Pawn Star sa ibang bansa. Kaya naman gumawa na din si Boss Toyo ng Pinoy Pawn Star upang mabigyan ng halaga ang mga Pinoy artists, especially yung mga important item ng mga sikat na Pinoy na nagtagal na ng 10 to 20 years o higit pa. At ang iilan nga sa mga best collection niya ay yung mga related Marcos collection, yung polo ng tatlong bigating rapper na sina Chito, Gloc-9 at Francis Magalona sa kanta nila na Bagsakan. Biruin mo, nabili niya ng 620,000 pesos ang polo ng the late Francis M just for his collection. Pero ganoon pa man, dahil yun nga ang vision ni Toyo sa Pawn Star niya, ay patuloy pa rin siyang bibili ng mga memorabilia ng mga sa tingin niya ay may value at magmamahal talaga sa hinaharap. Grabe yung tatlong polo nga na nabili niya ng mga nasa 800,000. Sinubukan agad na bilhin ng 2 milyon. Di niya pa din binitawan dahil ayon sa kanya na mag-a-appreciate pa din ang value nito. At yun nga mga buddy no, sobrang layo na nga ng narating ni Boss Toyo mula sa kanyang pagiging online seller kung saan napalago niya ito gamit ang sipag. And as of now ay nagtagumpay na nga ang Pinoy Pawn Star niya. May kinikita na nga din siyang malaki sa social media accounts niya like Facebook at YouTube. Nagmamay-ari din siya ng clothing line, Boss Toyo Gold, Peanut Butter Business, at pinaparentahang bakasyonan sa Tagaytay na Lakeview House Tagaytay at marami pang iba. Grabe, pagsisipagan mo lang talaga with guidance of God ay talagang mararating at makakamit mo din ang hinahangad mong tagumpay sa buhay. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mindset ng isang Boss Toyo? Comment down your opinion para malaman din namin. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. Subscribe!